Pataysinding uh, kuryente ng CENPELCO, inireklamo, Joan Punsoy, pasok!
Inilagay ni Aling Melba ang kanyang panindang soft drinks at nabiling ulam na isda sa isang styro box na may kaunting yelo. Ito'y para malamigan at hindi tuluyang masira dahil sa naranasang brownout sa Barangay Estanza, Lingayen, Pangasinan. Halos limang daang piso rin ang nawala sa kanyang kita ngayong araw. Hindi kasi ito nakagawa ng panindang ice candy dahil sa pitong oras na kawalan ng supply ng kuryente kahapon.
Mabenta po kami dito kapag ano yung palamig, yung soft drinks, gano'n.
Pero, pero dahil walang...
Dahil walang ano, walang ilaw kagabi, di po kami nakagawa ng mga yelo. Tsaka hindi masyado lumamig yung mga ano, di maliit lang ang kita namin ngayon.
Kahapon, naranasan ang kawalan ng supply ng kuryente sa Barangay Estanza mula alas kwatro ng hapon hanggang alas onse ng gabi. Pero hindi lang daw ito minsan naranasan ayon sa mga residente. Mahigit isang buwan na raw nararanasan ang pataysinding serbisyo ng kuryente.
Two or three times sa isang linggo.
Every time na pag umulan po ng hapon, magba-brown out na, eh kung saan mo kailangan yung ilaw, wala.
Hindi raw basta-basta ang perwisyong hatid nito sa mga consumer ng CENPELCO Lingayen.
Ayun lang. Tsaka siyempre kung may laman yung ref mo, di siyempre baka masira.
Ang mag-aasikaso dito sa linyang ito, sa Labrador daw, CENPELCO Labrador.
Pero, nagbabayad.
Pero eh, nag, ang pinagba, doon kami nagbabayad sa Lingayen. Sana kahit na ang linya namin sa Labrador, Lingayen din ang mag-aasikaso dito kasi doon kami nagbabayad.
Paliwanag ng CENPELCO Lingayen, hindi raw maiwasan ang ganitong sitwasyon sa tuwing nararanasan ang malakas na pag-ulan at pagkidlat.
Kulog at kidlat na napakalakas. Marami kaming uh, fuse line section ang tinamaan. Lahat ng mga kakulangan namin, uh, gagawin namin ng mabilis ang serbisyo at ng uh, masaya naman kayo.
Joan Punsoy, nakatutok, twenty-four Oras, North Central Luzon.